Eto mga kaibigan. So kapag kayo ay merong hindi sinasabing totoo sa mekaniko, mahihirapan talaga kami mag-diagnose niyan. So ito yung Honda na walo ang spark plug at ignition coil. Ayan o. one, two, three, four. one, two, three, four. Ayan. one, two, three. Ayan yung isa sa huli. four. O ngayon, ang problema nito, pina-P M S. Pagkatapos i-P M S, nanginginig na. So, pagtingin namin, walang kuryente itong isang buong street na to. Yan, walang kuryente. Yung likod, meron. So, talagang manginginig. Kasi imbis na yung design niya, walo spark plug, naging apat. Eh, tinanong natin, ganito na ho ba yan dati pa? Hindi daw. Sige, start mo, Paps. So, ito yung sitwasyon. Imposible kasi yan, sabay-sabay apat masira eh. Kaya nahirapan tayo mag-diagnose kasi nga. Sige, start. Hmm, yan. Walang kuryente. Walang lumalabas. Eh di syempre, hanap tayo ng problema. Patay mo na. Naghahanap ng problema hanggang gabi. Akala wiring, may problema yung linya nilang lahat, no? Eh yung pala, syempre, pini M S mo, sa atin ang sisi. Bakit nanginig? Hindi naman daw siya dating ganun. Yung pala, dati na siyang ganun. Kasi, meron dun sa loob ng dashboard na walang fuse. So, pag walang fuse, hindi talaga yung magkakaroon ng kuryente. O ito, hawak ko yung fuse pang testing. Lalagyan ko ng fuse ngayon. Dito, Paps. Tutok mo ha. Teka, pakita ko muna yung ano. Pakita ko muna sa inyo yung lugar. Yan. Itong katabi ng fifteen ampere. Yan. Wala yung fuse. Tinest light ko lahat, isa-isa. May kuryente, buo ang fuse. Nung tignan ko, ito ay walang fuse, ito ay walang fuse, ito ay walang fuse, pero may power yan. Sabi ko, baka ito'y nahugot ang fuse ng kung sino. Hindi ko alam kung yung may-ari o yung mekaniko nila dati. Pero ang sabi kasi, hindi daw siya ganun dati. So medyo nakakasama lang ng loob. Save natin yung plaka para hindi naman kahiya-hiya, no? Pero magsabi po kayo ng totoo, kung dating manginig na, huwag nyo na kami ibibintang kasi hindi maganda yan. Eh di nasuksukan ko ng fuse ito. Wala nangyari. Ngayon susuksukan ko to ng fuse. Tignan ninyo. Lalagyan ko siya nitong spare na fuse. Magkakakuryente yan dun sa harap. Walang putol tong video ha mga kaibigan. Para lang alam ninyo. Susuksukan ko to ng fuse. Yan. Nakakabit. Papastart natin sa tropa. Sige, start mo, Pops.
Lalabas ang kuryente niyan. Kung putok ang fuse, maintindihan ko sana eh. Ge. Ayun, ayun, ang kuryente. Oh. Ayan. Rinig nyo rin pati. Oh. Patay. Diba? Kung yan ay putok ang fuse, hindi namin maiisip na ito'y sinadya. Kasi pumutok yung fuse eh. Pwedeng nag-short circuit, after P M S, pumutok, nanginig. Pero pag wala talagang fuse, ibig sabihin, matagal na siyang ganun. Hindi yun kasalanan nung nag-P M S. O yun lang mga kaibigan, sinare ko lang para dun sa may mga shop. Ito ay dagdag kaalaman. Bago ninyo galawin ang isang sasakyan, ang isang makina, hanggat maaari, i-test drive nyo, i-check nyo mabuti yung kondisyon, kasi baka sa inyo maibintang, hindi naman pala kayo may kasalanan. So yan, idagdag kaalaman din yan sa mga kapwa namin dito mekaniko na i-double check muna. Kasi may mga ganyan pangyayari, may check engine na pala, hindi sa'yo sasabihin. Tapos pag hipo mo, hindi mo na check agad yung gauge. Tapos mo lang i-change oil, may check engine na, sasabihin, ikaw may kasalanan. Umilaw yung A B S, ikaw may kasalanan. Pero ang totoo, matagal na pala yun. So ito ay tip lang po sa may mga shop. At ito ay ano rin sa amin, lesson din. Siyempre tayo nagtitiwala din. Pero buti na lang, hindi naman ganun kagrabe yung naging damage. O, sinare ko lang po ito mga kaibigan. Sige, start tayo. Okay, last test. Jem, pag sabi ko hugot, hugutin mo tong nilagay natin. Papakita natin sa kanila na pag ito ay walang fuse, hindi talaga magkakakuryente. O, sige, teka. Kaya ako tinatakpan para hindi nyo makita yung buong kotse kasi baka sabihin, pag nakita sa kalsada yung kotse, ah, yan yung nanloko kay E Z Works o nag-, nan-trip. Hindi natin pinapakita yung kotse ha. Spark plug na gamit, Paps. Lagyan mo nga to, sakabit mo nga. Papakita namin sa inyo na kapag yun ay walang fuse, talagang walang kuryente yung linya na yan. Okay? So, J M, may fuse ngayon? May fuse. Teka lang ha. Sige, start. Yan, may kuryente, may fuse. Hugot ang fuse. Ayan, wala na. Hmm. Wala na kuryente, kahit hawakan. Pero nakastart yan ha. Hmm.
Kahit hawakan, walang kuryente. Oh. Nakakabit ang sakit niya, mga kaibigan. Di ang bunot. Kabit ang fuse. Ayun. Okay? So, dumating yan dito sa shop, wala na talagang fuse. Dumating yan dito. Kaya talagang walang kuryente, manginig talaga yan. Okay, patay. Talagang mahihirapan ka talaga. Kasi iisipin mo nga naman kung ikaw mekaniko, wala ka namang ginalaw doon sa fuse. Kung meron man pumutok na fuse, tinest light na natin lahat. Buo lahat ng fuse. Yung pala, merong walang fuse. Yun yung para dito, walang fuse. So, ito ay hindi ito ano, hindi ito sa machine ang naging problem. Tao ang may gawa ng problem na ito. Okay na. Tapos na to. Pwede na ito makauwi.